Ito na mga idol yung part two ng ating pamamasyal dito sa may Luneta at umpisa natin dito sa pagsakay ng L R T. Ready ready na si Nyors T V guys, sumakay dahil nandyan na ang L R T. Tara, pasok na tayo. At tingnan nyo guys, ito yung loob ng L R T. Dahil linggo yan guys, wala masyadong tao. Tara! Wow! Finally mga idol, narating na rin natin yung L R T station ng U N Avenue. So dito guys sa taas guys, silipin muna natin kung anong meron sa baba. So ayun mga idol, nakita nyo naman, di ba? Ang ganda. At bago tayo guys makarating, no? Tingnan natin yung National Museum of Anthropology ng Maynila. So tingnan mo ang kanilang building. Sobrang ganda guys. Maraming pumapasok dyan. At uh, susunod mga idol, sana makapasok din tayo dyan. Kaya dito pa lang, umpisa na natin. At dito yan guys, makikita mo na rin yung ating uh, mga horsey horsey dyan mga idol. At yun, nakasakay ka na ba sa kalisa? Dapat tayong mga Pinoy, maranasan talaga natin yan, o diba? So dito na mga idol, pagpasok natin dito sa may Rizal Park, ito na yung bumungad sa atin. Ang ganda ng kanilang mga fountain. At yan mga idol, sa unang mga reels ko, diba, nakita mo naman ang ganda at ang nagsiliparan ng ating mga kalapati. So tingnan mo mga idol, dahil dyan si kuya nagpapakain, kaya ang dami pala nila dyan. At habang pinagmamasdan ko mga idol ang naglalakihang mga fountain dito. Ito pala mga idol, pag sa gabi yan, nagkakaroon ng kulay ang kanilang fountain. Kaya mamaya sisilipin natin dahil patakip silip na rin mga idol. At habang ini-enjoy ko yung pag-iikot dito, sobrang dami pala ng mga tao dito. Kapag may dala kang bike mga idol, mayroon ka na ring parkingan ng mga bike dyan. So, sobrang ganda dito guys, makikita mo ang dami ng watawat ng Pilipinas. Kung ikaw ay Pinoy, dapat alam mo ang kulay ng ating watawat. At kapag ikaw napasyal mga idol dito, huwag mong kalimutan magpa-picture dyan sa dambana ni Doctor Jose Rizal. Wow, dambana, ano daw yon? Hindi ko alam yung word na dambana mga idol. Ang dambana mga idol sa English is shrine. So ayun mga idol, hindi ko alam kung tama ba yung words ko. But anyway guys, ito mga idol ang dapat nating isa sa mga pasyalan. Kaya binabantayan ng ating mga security guard dyan. Pero umalis na ito mga idol, siguro pagod na mga ito, kaya susundan ko ng aking kamera.
At habang sinusundan ko sila idol, ayun, patawid na kami from Rizal Park, pupunta na tayo mga idol dito sa may Luneta. So ayan si ate ang sexy, kaya nakita ko, tinutukan ko ng camera. So ayan mga idol, patawid na tayo dyan no, sa daan kung saan ang ating mga security guard guys na nagbabantay ay tumawid din doon sa may Luneta Park. Siguro magpapahinga na o tapos na ang kanilang duty mga idol. Halaka kuya, huling-huli ka ng aking kamera. Kasama mo ang iyong jowa. Sana legal na kayong dalawa. Este. So ito na mga idol, no? Ayan yung Luneta Park kung saan guys yung Luneta Stadium na yun. Sobrang laki at sobrang lawak yan guys. And mostly guys, kapag mayroong malalaking event yan guys o mga rally o kung ano pa man mga idol, dyan ginaganap na yan sa Luneta kasi na-accommodate niya ang sobrang daming tao. At sa sobrang lawak niyan mga idol, nakikita mo naman, o diba? Nakikita mo naman ang sobrang lawak niyan guys. At dito mo rin mga idol makikita yung Ocean Park kung saan guys sobrang laki dyan guys ng ating mga aquarium. Kung gusto mong pumasok dyan guys, kumuha ka lang ng ticket, magpa-reserve ka rin dyan mga idol kasi pag minsan mayroon silang schedule. So habang nagmamasdan ko mga idol dito, nagtataas ang mga buildings sa gilid ng ating Luneta Park mga lalabs. Kaya sobrang enjoy na enjoy ka kapag ikaw ay napasyal dito. Dalhin mo pa ang iyong buong pamilya. Tingnan mo naman yung dalawa guys. Oh, diba? Ito lang ang magiging problema. Sa sobrang lawak guys ng iyong paglalakbay dito, tingnan mo naman yung iba. Oh, ayan. Ayun, nakita mo naman. Nawawala na rin sa sarili si Manong. Yung sunset mga idol, na-appreciate mo yan yung ganda. Dito mo yan masasaksihan dito sa may Luneta Park mga idol. At dahil paggabi na mga idol, ayan nakita mo naman sobrang ganda guys kapag pagmasdan mo. At ito na yung sinasabi ko mga idol sa inyo, kapag sa gabi mga idol, nakikita mo pa iba't ibang kulay yung mga fountain dito. So sana mga idol, nag-enjoy po kayo sa vlog ni Nyors T V, yung ating Rizal Park and Luneta. Dito lang yan sa may Manila. At hanggang dito lang mga idol. Thank you for watching guys sa ating Luneta Park Adventure. At hanggang sa muli guys, paalam!